Hi guys! Good evening! Welcome back to another video. So, nagkayayaan kami guys na magpunta sa Victorias Halo-Halo dyan lang sa may San Isidro kasi nagpunta sina Kenpay sa bahay dahil wala silang tubig. Si Kuya is natulog pa. So kami lang ni na Papay, Daddy, ako, and Kian. So bagong ligo ako guys kasi hindi ko binasa yung buhok ko for the past 2 or 3 days. So ayan, kaming apat. Nag-crave kasi kami ng halo-halo. And then si Kia nagutom din kaya hindi pa siya naghahapunan. So sa kanya is siomai as usual, tapos tempura, and then halo-halo sa aming tatlo ni Daddy and Kenpay. Ang haba ng pila. Murag pila sa SSS guys. Nakakaloka. Sos, dugay kaayo ang pila diha ba? Mura jud unsa ang among gipamalit, halo-halo ra diay. <laughs> Charot, pero it's okay. It's worth the wait. So umakyat na kami niyan guys while waiting for our orders. Yan si Kenpay, and to give you a background of what's happening there. Maraming tao, maraming customers ang Victorias Halo-Halo as always, especially on a weekend. Kasi marami naman talagang dumadayo dyan guys kasi siya lang yung bukod tangi na halo-haloan dito sa may Talisay, Cebu. So dyan lang din kami nakapark sa kabilang side. And then kasi walang parkinganan dito sa Victorias Halo-Halo eh. So nagbayad kami ng 40 bucks para sa parking. Thank you again Kenpay, Papay for the treat. So maya-maya lang andito na yung order namin. Ayan na, ang sarap guys. Ang kaso, natapon ko yung halo-halo ko guys habang nag-open ako ng barquillos ni Daddy. Pero nakakain naman ako ng half, at least half ang ice cream na ubos ko. Yan, no? Yan yung salarin talaga, yung barquillos na yan. Kung hindi dahil dyan, hindi ko masagi yung aking ano, halo-halo. Ayan tuloy, tingnan nyo. Ayan, wala nang laman, kay Daddy na lang. <laughs> Buti na lang nakakain din ako guys. So, till the next video guys. Thank you again for